Mm.
Pero mas okay pa yung mga babae kausap.
Oo, sa gano'n. Pero yung pagdating sa ano, di pa rin natin sure.
Hindi, how they interact and decide on things.
Mm.
Marunong mga babae sumagot. Hindi yung ang tagal pa mag-buffer kagaya ng ibang lalaki. Um, kayo, hindi ko alam eh. Alam mo yun? There are some boys are not that expressive. See if we can change the system inside. If not, di bala kayo. Hiwalay namin yung gusto namin bilhin.
Hindi, feeling ko naman pag nag-ano tayo, voice out tayo after.
Bukas na.
Oo, kung nag-voice out tayo, feeling ko somehow majority, ah, ano naman, sasang-ayon naman. Kasi for the system naman to eh.
Simulan ko, gusto mo? Simulan ko.
Especially sa food. Kasi gagamitin natin example, yung nangyari nung una, na ang dami nating, na, na ang dami nating stock, ano nangyari?
Matuto kayo.
Hindi nga umabot ng susunod na week eh. Kinapos pa.
Kinapos pa tayo ngayong linggo.
Imagine mo ilang manok yun. Hindi natin, lima, anim.
Lima. Up, oh, parang lima.
Basta ganun.
I think ginawan lima yun.
Ngayon, gin ang nangyari. Ang nangyari, naging everyday. Eh, may gulay pa tayo. Ang dami nating gulay.
Tsaka ganun lang yun. Ano pa bang ina-expect?
Tsaka dapat talaga,
Hindi, wait lang. Ano pa bang ina-expect yung kakainin dito? Eh, uulit at uulit tayo.
dapat talaga gawin yung alternate or maraming gulay kasi yung gulay nabubulok agad. Hindi siya pwedeng patagalin. Hindi pwedeng unahin lagi yung manok. Tapos ihuling gulay. Katulad niyan, yung ibang bell pepper, bulok na.
Um, tsaka ang ibang bulok dapat ihiwalay.
Mm, magkahawa-hawa.
Nahawa yung iba. You know what I'm thinking?
Yeah. Kaya nga kung di naman gusto yung sistema, pwede naman tayo magkanya-kanya kasi kaya naman yan eh.
Hmm.
Tayo naman kaya natin yung, kunyari tayo, kaya natin magluto ng breakfast natin.
Kaya talaga. Hmm. Hmm. Hmm.
Hindi ko lang alam sa iba.
Tsaka marami na dito nagkakanya-kanya, even breakfast.
Oo.
Jaren, Fiang.
Mm.
I, I think those people, mabilis lang kalabitin yung mga yon na, oh, and ako, simulan ko, gamitin kong example yan.
Actually, nagsimula yung kay Fiang. Kasi kaya naman eh. Kaya lang, syempre, make sure kung magkakanya-kanya, lilinisin yung mga kanya-kanyang, di ba?
Hmm. Ang sarap na ipukpok sa kanila yung mga plato nila tsaka mga baso nila.
Pinagkainan.
Alam ko, kaya nga gusto ko iparating eh.
Mm.
Sarap ba ipukpok? Yung tipong ano ba? Nasa rulebook yan. Pagkagamit na pagkagamit nyo, linisin ka agad. Huwag nyo na i-standby. Kung sa tingin nyo na, ano, uminom lang kayo ng tubig, mag-hot water kayo kung ayaw nyo magsabon para malinis naman dyan yung, bali ba naman sa inyo, pinagsasalpak yung mga bibig nyo. Pero yung plato, lalo yung coke, ano ba naman yan? Magaling na sa umpisa eh, nung una eh.
Nakakapikon kasi yung ganon, sa totoo lang. I mean, kung ganyan ugali mo sa inyo, di ba? Mag-adjust ka dito, huy. Ano kami may-ari ng bahay na to?
Totoo naman.
Tsaka, ba, nakakapikon yung ganon. <clears throat> Ting, tingnan mo ako, ah. Ting, yung mga mukha natin dito, maayos naman talaga tayo. Pero at the back of your whole personality, ang kalat-kalat mo. Iba naman yun.
Kaya nga dapat tinutuloy talaga yung open forum.
Hmm. Kaya natin yun. Alam mo, mis, pipikon lang kasi ako dito sa mga di nag-iisip din kasi ng maayos eh. Gusto ko rin magpahinga sa nomination ha.
Yeah. Pero huwag mo nang iparinig yung mga ganyan sa iba. Hindi rin natin alam yung...
Hindi ko lang pinaparinig.
Hindi, yung nandun tayo sa labas. I mean, yung mga kasama natin doon, hindi rin natin...
Hmm. Sino?
I mean, hindi natin fully trusted lahat.
Sino ba? Ay, ano ba? Ano bang nangyari?
Sa labas, I mean, yung ganon. Sinabi mo yun nung nandun tayo sa... Nagtanungan tayo.
Ah, sinadya ko yun. Hindi yun ako, hindi ako ano nun careless. Sinadya ko yun.
Mm.
Pagpahingahin nyo kami. Hindi na nga kayo nag-iisip ng ikakayos ng bahay na to. Play safe pa kayo.
Well, malalaman natin, oo.
Malalaman, malalaman mo naman ang kinikilos ko kapag sinasadya ko at need akong kontrolin.
Malalaman natin. Malalaman natin mangyayari bukas. Mamaya at bukas. Kung anong, anong effect.
Kakab kakabig ka agad ako bukas. Kapag feeling ko naman, parang hindi naman tayo nominated. We're good, doing good naman.
Kunyari, what if nalagpasan na natin to, nakabalik tayo. What if lang, mangyari ulit yun, anong gagawin natin?
Na,
Yun, kunyari nalagay ulit tayo.
hindi ko rin sure. I think I need to move forward na naman lagi. We need to move forward. Kaya lang yung parang,
So, anong strategy ang gagawin natin?
I'll be more vocal. Talaga. Ganun lang naman yun eh. Di ba parang kapag sinuntok ka, na kaya mo, mas mataas na yung resistance mo. Sinuntok ka ng dalawang beses, kinaya mo, mas mataas na yung resistance mo. Pangatlong beses, tingnan nyo. Pag ako pumitik dito, tignan nyo. Isa ka pa, di ka marunong. Gusto mo ba umabot ako sa ganun?
Pero anong, syempre hindi.
Ayoko naman. Eh, even ako.
Careful din sa, ano, oo.
Ayoko din.
Careful tayo sa mga words.
Pero hindi naman ako manggaganon. Pwede kong sabihin yun na sige, papalampasin ko. Pero for example,
Pwede tayong, mang, I mean, manggano ng hindi harsh at naaayon sa sitwasyon.
at yun, at kausap mo lang yung taong yun.
Yeah, naayon sa sitwasyon.
Di lang talaga ako nakakita dito sa lababo na ano eh. Yung bag-, basta-basta naglalapag. Di pa ka, ewan ko, ang liit naman ng bahay. Pero hindi ko makita kung sino yung basta-basta naglalapag dyan. Yung parang, linisin mo kagad yan pagtapos.
Siyempre, lum- lumilipat-lipat din tayo agad ng pwesto.
Kaya nga. Pero pag ako nakakita, tapos nilapag lang, stoy. Gasamin. Wala kang katulong dito.
Ang alam nyo nga lang dito eh, maging goods-goods lang. Bakit matuto kayong maki, ano din, simpleng gawaing bahay. Gigising kayo, may tagaluto naman sa inyo. Okay, no problem. Basta do your part also.
Tsaka dapat ikot. I mean, ikutin yung lahat.
Mm-mm.
Ang dami-dami pwedeng gawin.
Mm-mm. Hindi, dami pwedeng gawin. Ako nga nakakatumbling pa ako sa boys' bedroom eh.
I mean, pagdating sa paglilinis.
Oo, I mean, gets ko. What I'm trying to say, ang daming pwedeng gawin dito. Na kung gusto mo maging busy ka at may gagawin ka, may gagawin ka. Maganda makipag-chismisan, umupo, humiga, magantay ng task, magantay ng gawain. Pero maganda rin yung may initiative ka. Daming tamad sa totoo lang.
Hmm?
Daming tamad.
Wala eh.
May nagtitimpi ka lang.
Hindi, tsaka, yeah, matututo din naman sila at tayo din sa mga nangyayari.
Totoo naman. Pero sana yung natututunan, ninanamnam. Hindi yung kapag napagsabihan ka ngayon, gagawin mo, bukas aga.
Hindi kasi, hindi pa kasi natin na-open up din yan. Feeling ko kailangan siyang erase, yung mga yan.
Right timing yan.
Oo.
T P M.
Kaya nga. Kasi nung nag-open forum naman tayo, somehow,
Sunday time. After na yung Miss Bianca magsabi ng kung sinong nominated, place, living room. Kapag napagsabihan ka ngayon, gagawin mo, bukas aga.
hindi kasi, hindi pa kasi natin na-open up din yan. Feeling ko kailangan siyang erase, yung mga yan.
Right timing yan.
Oo.
T P M.
Kaya nga. Kasi nung nag-open forum naman tayo, somehow,
Sunday time. After na yung Miss Bianca magsabi ng kung sinong nominated, place, living room, anong mood, tapos ang nomination, oh, let's move forward, isang bagsakan, Sunday. Kung paano rin tayo natalo sa weekly task. Hmm.
somehow meron yan pag pinag-usapan. Pag hindi, edi bahala sila.
Ay, hindi. Tingnan mo, kahit hindi ako maging ano, susunod yan pag pinatawag ko yung mga yan. Susunod naman ang mga tao dito. You just have to own it.
Tsaka seryoso, yeah.
At seryoso. Sige mo, guys, usap tayo. Seryoso. You have to raise this. And I want to remember yung sinabi kasi sa akin ni Kuya na isa ka sa mga kuya dyan. Eh, totoo naman eh.
Yeah.
Tsaka, di ba, para saan pa, kasi nagli-lead ka ng libo-libong tao, tapos pagdating dito, si sixteen ka tao, hindi mo man lang din magawang mag-voice out just because gusto mo lang, gusto ko lang mag-play safe dito, or wag niyo akong i-nominate, or wag, bahala kayo sa buhay niyo, mapagod kayo.
Hindi mo
Wala naman sa inyo yung desisyon eh. Eh, ang ilagay ako sa alanganin, or tayo sa alanganin, desisyon nyo, pero para magstay, So, kayo ba bumoboto? Hindi naman eh. Yung mga taong nakakilala sa atin eh. Mga taong mahal tayo.
Yeah.
Tapos,
Tsaka nag-ano naman tayo eh. Naglaylo naman tayo.
hmm.
Kasi, syempre, nag-give chance, nag-give chance din tayo sa iba na, sige, go kayo muna.
Mm.
Gawin niyo muna to. Kayo muna mag-win.
Kaya nga napapagod din ako minsan. Kaya alam mo talaga yung one time, naging honest talaga ako kay Kuya. Ang dami namin dito pero yung iba pa hindi ginagamit yung utak. Talagang, I mean, ganun ako magsalita kapag, alam mo yung, ano, remember, di naman ako ganun katalino, pero ayoko naman nakikipag-usap sa tanga. Ayoko makipag-usap sa wala akong ma-absorb. Like, dapat natututo ako sa'yo, natututo ka din naman sa akin. It's a give, give and take tayong dalawa. Pero pag ulit-ulit tayo, para akong, ay, umay. Remember, hindi ko naman pinipilit yung sarili ko din kung ayaw mo sa akin. Diba, hindi rin naman tayo ganun dalawa sa iba. Yung, nasa kaya natin to. I'm, I'm pretty sure babalik tayo after game room. Yung what's gonna happen next. And remember, kung babalik tayo after game room, may grocery tomorrow and we want to raise something bigger na it will affect the house. It's either you head on, magsasalita tayo ng direkta dyan, or we will use getting someone, kakalabitin mo yung iba. Hindi tayo pwedeng umatake ng tayong dalawa lang. That's it. That's only two options. You do it indirect or you do it direct.
Tama din yun. Pwedeng bukas after the nomination.
Bukas na after ni Miss Bianca magsalita. Or depende kay Kuya kung kailan siya magpapagrocery.
Pero feeling ko bukas.
Kasi decided na yung ano eh. Decided naman ako sinong nominees eh.
Mm-hmm. Feeling ko bukas. Kasi kung mamaya dire-diretso na yun.
And sometimes maganda mag, ano, mag-voice out siguro. Lagi. After nomination.
Mm-mm, pwede. Para isahan na lang din.
Hindi. Tsaka ako nakakabig niyan.
Mag, yeah.
Alam mo, para lang naman sumunod yung mga yan. Una pa lang, dapat pag tinawag mo sila, kita na nila sa mata mong seryoso ka at may sasabihin ka. Diba, ikaw na rin nagsabi, nung nagtatanong ako sa'yo, bakit yung iba dito hindi marunong magkuya sa ganitong housemate? Kasi hindi nagpapakakuya. Bakit nga naman kukuyahin? Oh, ganun din sa pag-lead sa bahay o sa pagbibigay ng announcement. If you want to own it, diba? If you want to lead certain people in a certain situation, you have to own it. May sasabihin ka, alam mo sasabihin mo, maayos kang magsasalita.
I highly doubt. Kaya sinabi ko kay Fiang nung last time, nung nasa labas tayo, magpapatawag ka meeting, maniwala ka sa akin, Fiang, isang tawag mo susunod yan. Lakasan mo boses mo. Guys, meeting, oh. Lahat sumunod sa living room, di ba? Lahat dito marunong naman sumunod. Pero unang-una, hindi ka magpapatawag ng nakangiti ka o kaya mahina boses mo o gusto mo ilan lang kausap mo. Ah, dali-dali lang yun. Hindi ka naman magsisinungaling eh. Hindi ka naman magsasabi ng hindi maganda. Hirap talaga na itong mga darating na linggo. Pero, ganun talaga. Minsan, someone has to sacrifice. Someone has to be the bigger person. Parang yung paulit-ulit kong babalikan yung experience ko nung pagpasok ko dito na yung sinabi ko na kay Kuya Briggs. I feel na mas welcome na yung mga sumunod sa akin kasi natuto kayo sa akin.
Mm. Mm.
Mas hindi nyo pinipressure, diba?
Tapos hindi nyo hinuhusgahan agad.
Hindi nyo hinuhusgahan kasi natuto kayo sa akin. Pero on my part, masakit yun na parang nakikita ko. Mm-mm. Nakikita ko na mag-welcome kayo. Okay, ako din naman marunong ako mag-welcome ng tao eh. Pero it's a lesson learned para sa inyo. Kung hindi nyo pa natutunan yung ganun, edi parang wala kayong silbi, ba't pa kayo nandito sa loob? Di kayo naging better person. Ganun din sa pagpapatawag ng meeting. Umiikot lang naman dito eh. Umiikot lang ang tao dito, umiikot lang ang chismis dito, umiikot lang din ang mga bibig dito. The moment na mag-share yan mga yan, di naman nila trusted din naman yung mga pinagkakatiwalaan nila dito. Pwede nga this week magkakakampi ang mga yan. Next week, iba naman yung hahanapin nila. Depende pa sa task.
Mm.
Depende sa closeness. Pero, one thing is for sure, tayong dalawa.
Yeah.
Kaya to. Nasa kanila na lang yan if magiging ano sila. Pero, balikan naman lang yung intention mo. Kung bakit mo siya gustong gawin. If the intention is good, if the intention is right, go for it. Lagi ka naman may masasagasaan eh. Lagi naman may masasabi ang isang tao eh. Basta ako, bago ako pumasok dito, pinag-pray ko. Huwag lang ako pumitik dito talaga. Kasi na-outgrow ko na yung ganong ugali eh. I mean, ayoko na ng ganon.
Hindi na siya dapat balikan.
At saka hindi yun dapat ipakita, no?
Mm.
Sabi nga ni Melay, mas wala namang masama sa pagpapakatotoo, pero dapat yung pagpapakatotoo mo, not to harm
And hurt.
and hurt.
Which I think I can do that naman. Basta sana yung iba, marunong din matuto, matutong mag-adjust. Kasi wala tayo sa sariling bahay natin.
Pwede mo naman siya ilabas eh. Kung ang sitwasyon is kailangan mo i-defend at ipagtanggol yung sarili mo. Or binastos, di ba? Pwede siyang gamitin sa mga sitwasyon kinakailangan.
Yung mga direkta.
Oo.
Let's see.
Hmm, nag-dinner ngayon ah.
Hmm?
Nag-dinner ngayon.
Last time mo wala?
Wala.
Nauna, nauna ba lumabas yung tatlo? Ay, dalawa?
Mm-mm. Walang dinner nun. Yung una may dinner, yung pinakauna, pero walang, ay maaga, early dinner.
Hanggang ngayon nga, pikon pa rin ako dun sa nahilaw na kanin. Sa totoo lang.
Kasi naman nag-hint na ganun.
Diyan. Nakalabit pa ni Jan yung konting pitik ko kagabi.
Buti na lang mahaba yung time natin kasi kung,
Mabuti ka mo, tinakpan mo yung bibig ko dahil, nako.
oo.
Yung kasi ang ganun. Lahat tayo binigyan ng chance to practice at di kayo nag-volunteer. Lahat tayo binigyan ng chance habang kinoconstruct yung bangka. Lahat tayo binigyan ng chance kung paano natin aatakihin yung pagtawid at pagsampa. Even si Rain, lumapit sa akin, nagtaka nga rin siya bakit naging ganun bigla.
Sino, sino?
Si Rain, sabi niya, sobrang nagtaka nga ako kasi bakit, oh, bakit yung mukha mo nasa likod ko kagad?
Oo.
And syempre, babae pa yan. Di ba, may ganong, parang, at sumipa ka kagad ng ganun. I mean, hindi yan yung, use your mind.
Nag-create lang siya ng wave.
Hin- hindi ka pwedeng mag-eksperimento ng gitna ka, pagitna.
Ginag, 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 ginagawa niya yan nung ano kasi, nag-swimming. Di ba yung sa Maya na ano, ganyan.
Alam mo bang nagigets ko ng pwedeng may iba siyang gawin?
Bakit?
Stretching. Nag-stretch yung mga gustong sumali. Yung iba, dead ma lang. Siya iba yung type ng stretching niya. Doon pa lang, initial, iba yung gusto niya maging takbo sa buhay niya. Diyos ko.
Siguro gusto niyang ano, somehow, tingin niya ano, ay makakatulong to.
Kung tingin niya, erase niya dahil weekly task to. Kung individual task to, diba?
Tsaka dapat sinuggest niya, practice pa lang.
Di rin nag-iisip.
Although niya ginawa sa practice.
Kunti na lang talaga kuha niya yung pikon ko nung gabing yun.
Yung gano'n naman, hindi naman mag-work sa lahat ng bagay yan. May tamang ano yan.
Oo. Tsaka gawin mo yun una.
Hmm.
Huwag yung nakita, nakita niyo ang diskarte namin ni Patrick, di ba?
Sa practice. Huwag yung...
Ang bilis namin.
Oo. Mm-mm.
At you cannot compare yung bilis natin sa bilis ng iba.
Pero maayos.
At maayos at hindi kami gumilid.
Maayos siya. Oo.
So sana kayo, di ba, lalo siya, kuha niya talaga yung pikon ko nun.
Kasi kahit sino naman, bigla ka na, eksperimento ka.
Feeling, feeling ko namula yung tenga ko nun eh. Kasi huwag ka, ala, Pangatlo ka na, pang-apat, tsaka mo lang naisip, ganyan gagawin mo. Buti na lang, yeah, sige, mahaba yung time.
Mm.
See the brighter side. Okay, may sixteen minutes, nung nandun na sila Fyang, okay, kaya namin to.
Mm.
Okay, kaya namin to.
Actually, may time parang na parang ano eh. Kailan ba yun? Alam ko nung nasa kwarto ata nun. Tapos, di ba lahat naka... Ay, parang nagbibihis ata from the pool. Nung galing tayo sa kwarto.
Hmm.
Tapos parang nag-joke siya, papasok tayong dalawa. Nag-joke siya na nagbib-, naka-boxers lang siya. Tapos sabi niya, uy! Gumanon siya bigla. Sabi ko, wala namang sisilip sa'yo dito. Sabi ko, kung gusto mo magbihis, doon ka sa, sa, C R ka, sa C R ka magbihis. Sabi ko, parang anong gusto mong palabasin? Bobosohan ka?
Ah, babasahan mo siya.
Ba't nung pumasok tayo?
Tayo?
Al-, alam ko yun yung, yun yung galing tayo sa, hindi kagabi yun ha, nung isang gabi.
I mean, hindi ko matandaan.
Parang practice. Basta, ako yung, ako yung una niya nakita. Tapos nag-, parang nag-joke siya na gano'n. So, tapos medyo na-, nairita ako kasi ano gusto mong palabasin? Bobosohan ka?
Ah, dapat sinabi mo, hindi kita bobosohan, may type ako. Mas gwapo sa'yo. At gin.
Hindi, hindi ko naman, hindi, hindi ko naman ginanon.
Hindi, joke lang. Mukha na, mukha rin mang gagawin mo yun.
Sinabi ko lang na ano, ang sabi ko nun, sabi ko walang boboso sa'yo dito.
An
Sabi ko, doon ka sa C-, kung gusto mo mag-ano, doon ka sa C R, magbihis. Siguro good joke, pero hindi magandang joke.
Tsaka ano ba? Laging bukas yung boys' bedroom at girls' bedroom. Ang mga girls nga nagtatago pa minsan sa kortina eh. Kung gusto mo ng privacy, magtago ka kortina o diyan ka sa C R.
True.
Di ba? Ayun nga. Basta hindi ko makakalimutan yung kagabi. Nakakagigil eh. Alam mo yung, ku-, kuha niya talaga yung pikon ko.
Gets, gets ko naman yun. Kahit ako din naman.
Lal-, napalakas pa yung boses ko kagabi.
Kaya nga pinigilan kita.
Oo, nagets ko din. Na thankful naman ako na naging ganun ka. Pero, you don't do that, ha? You don't do that in a team work.
Mm.
Kasi decided na eh. Diba? Kung may sarili kang diskarte, gawin mo yan kung ikaw yung panghuli.
Siguro kung ano, siguro kung, siguro yung kung time natin is fifteen minutes lang, tapos na ganun siya, yan, hayaan kita sumigaw.
Hmm.
Pero yung mahaba rin kasi yung time kagabi.
Hindi. Siyempre nag-update si kuya. Parang half na or patapos na.
Mm. Oo. Tsaka ano, di ba nga nag-usapan din tayo na ano, sa una na, oh, wala na makikisigaw, sila Fyang lang. So, ayokong mag-boomerang sa atin.
Ito naman.
Kasi tayo rin nagsabi.
Kaya nga, siya lang di ko kinongrats nung, nung gabing yun. No. Mag-bad trip ako sa'yo, bad trip talaga ako sa'yo, leche ka.
Words.
Eh, pikon ako nun eh. Nung gabing yun. Nung gabing yun lang. Pero no, no naman.
Feeling ko nga na, feeling ko nga na-feel niya yun eh.
Siyempre, I work with organizations. I work with certain people. I work with, 'di ba?
Nung gabi. Kasi kaya siya tahimik doon. Feeling ko na-feel niya yun.
Eh, tama lang yun. Para mag-process, para mag-grow. Pero remember, hindi nag-grow ang isang tao sa taong nagawa niyang kasalanan o sa tingin niyang mali kung hindi niya rin i-acknowledge yun at hindi niya i-accept sa sarili niya, oo nga no, mali rin yung ginawa ko.
Na nagkamali siya.
Ganon yun.
Ego na yun eh. Pag ano, pride.
Oo. Hindi mo need mag-sorry sa akin kasi unang-una, hindi naman ako yung ano dito, leader or hindi naman ako yung anything. Pero parte ako. Kung naging mabagal kami ni Patrick, una pa lang, apektado kayong lahat. Tapos. May sarili kang desisyon. Diba? Parang sa pagkain lang yun. Wala tayong pakialam kung daily supplies yung gusto mong baragin o gusto mong mamburaot. Pero pag weekly task na mga pagka o mga weekly budget na yung papakialaman mo or mga gulay, yung apektado na yung mga housemates, dapat magpaalam ka. See? Yun yung comparison.
Parang nagaganon pa ba siya?
Ha?
Nagaganon pa ba siya?
Nung alin?
Yung, yung sa food?
Eh, hindi ko alam. Ano sa food?
Yung sa tuyo, di ba dati, nakita mo rin?
Ah, hindi. Hindi na ata. I think, wala naman akong judgment sa kanya nun. I mean, gusto ko siyang gayahin pa nga nun eh. Nung time na yun. Pero naisip ko lang na no, ayoko.
Oo. Hindi siya, sana kung para sa lahat.
Tsaka bago siya nun.
Oo.
So parang okay, may ano pa ta, oh, hindi niya pa alam.
Hindi pa siya, hindi pa niya alam.
So, pero yung kagabi, ay. Tapos nadagdagan pa ng kwento mo na may ganun pala.
Mm-mm. Sabi ko, hindi ako tumawa.
Hindi ko alam yun.
Hindi ko alam kung nasa likod kita or basta inyo kakatapos mag-practice.
Feeling ko dito yung...
Tapos kukuha ata ako ng towel. Tapos nag-joke siya. Nakatawa yun. Parang sa isip-isip ko. Sinabihan ko naman siya.
Mm, at least sasabihan mo siya.
Sabi ko, walang boboso sa'yo dito. Siyempre, hindi ko, hindi ko na